Hello mga Lods, good afternoon. Kumusta kayong lahat? Mga Lods, ito na yung pinya na sinasabi namin na lalagyan natin ng lupa. Ayan, nakapaso na siya. Malaking paso, dalawa sila dati. Linipat namin siya dito sa isang, dito, 10 liter siya, pero hinati namin siya ng ganyan, kalahati siya. Yan na siya. May tumutubo na siyang damo. Yan guys. Ang lulusog nila oh. Wala pa yan fertilizer, wala pataba, pero ang lulusog nila. Nasa city kami guys, kaya lang, pero gusto namin magtanim ng pinya, kaya ganito ang ginawa namin. Oh, tingnan nyo naman. Para-paraan lang guys. Dinamo na rin. Tanggal na ang romarin na, patay na. Ang lusog niya nila guys oh. Ito naman oh, linipat namin oh, yan na siya. Taas na. Salamat mga Lods sa panonood ng mga video ko. Walang sawa. Ingat po kayong lahat. God bless.